Mamaya-maya iba na naman yan. Nagsalit-salita ng kulay yan. Oh, may parang ano na, may pula-pula na naman. Tapos kulay asul, may green sa gitna. Ah, for today's video guys, magandang gabi po. Dito tayo ngayon sa Pier fifteen. Ah, nakatambay muna tayo dito guys. Akin ko po ipapakita sa inyo ito. At araw po ng linggo ngayon. At nakikita nilang guys ay walang ka-traffic-traffic. Oo. Yung mga sasakyan ay maganda ang daloy. Katulad nito guys, oh. Oh, di ba? Dire-diretso yan. Yan po guys yung fountain dito sa Pier fifteen. Yan po, oh. Ah, may mga sasakyan pa na dumadaan. Yan guys, so napakagandang kulay, no? May kulay para ano. Mahintay natin mamaya-maya kasi <laughs> gaganda ng mga kulay yan. Ayan, oh. Hintayin natin ah. Gaganda ng mga kulay yan pag lumalabas yan. Oh. May mga kulay asul, puti, para may uh, may pink yata, may pink na kulay, may kulay asul. May green pa yan, may green pa yan. Oh. Na, hintayin natin lalabas mamaya. Ganda yan, maganda. Ayan, oh. Mamaya-maya lahat ng gilid yan, lalabas na yan, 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 yan. Yan, palabas na, yan, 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 kulay asul ang gilid. Oh, di ba? Napakaganda, pero maraming sasakyan pa na dumadaan pa rin. Pero maganda, oh. Yan guys, oh. Napakaganda, no? Maganda tingnan na siguro, hindi pa ako kasi uh, lumalapit dyan eh. Dito pa ako sa tawid. Hindi ko pa linalapitan yan. Pero kung nakikita niyo lang guys, oh, naganda, oh. Ang ganda ng kulay, oh. May kulay asul na naman, oh. Kulay asul, yan, lalabas na naman. At mamaya-maya, pantay-pantay na. May kulay ano naman, uh, pink na naman sumunod, oh. May kulay pink. Yan. Ayan, may kulay pink na naman. Ganda, oh. Salit-salitan ng kulay yan guys. Ang ganda ng kulay, oh. Mamaya-maya, iba na naman yan. Nagsalit-salitan ng kulay yan.
Oh, may parang ano lang, may pula-pula na naman. Tapos kulay asul, may green sa gitna. Ah, may green sa gitna, hindi na gaano natin makita kasi medyo malayo-layo lang konti. Ayan, oh. Pero may green yan, oh, yan. Puti, bumababa na naman. Pink po ang natitira sa gilid. Yan. Oh, ang ganda, oh. Napakaganda rin ng mga ano yan, galing na paggagawa yan ng fountain pala guys, no. Mahirap din pala gawin yan, pero biruin mo, pantay-pantay ang tubig, oh. Ayan.